Hello, hello. Good morning, mga kabalay. Oh, so, here's my son. Say hi, Paul. Hi. Hi, yeah, busy kami ngayon sa kwan, sa araw ng linggo. So, si Mrs., ayun, nagtrabaho siya. Nagtrabaho. Kahatid lang namin. And then, ito, dadalawa kami naiwan. As usual, doing the laundry. And then, yun, magsisimba. Pagkatapos ng ano, laba. Tapos, sundo na rin kay Mrs. After ng pagsisimba siguro. Ganun na yung sistema namin. So yun guys, mapapansin nyo sa labas guys. So snow tayo guys. Ooh, lakas ng snow guys. Lakas talaga. Ayan guys, oh. Yun oh. Makikita nyo yan oh. Grabe. Ayan oh. Oh, nagliliparan ng snow. Snow tayo guys ngayon. Diyan sa labas oh. Kahit ganyan yan, pero tingnan nyo, guys, oh. Ayan oh, nagliliparan ng snow. Oh, yan. Yan ang buhay sa Canada, guys. So, update tayo dun sa ano natin, guys, sa mga inkan. Yan. Yung mga bote na dapat natin i-dispatcha. Tapos, ayun na yung isa. Yan. Ito, bumubuo pa tayo ng sandaan ulit. Kahapon, nag-ano na ako, na-pick up na ako ng ano, mga inkan sa dun sa fence. Yep. Hindi ko na kinuha ng video guys kasi kwan na, sa bagay, taglamig masyado. Ang lakas ng snow guys, oh. So guys, update ko kayo mamaya. Thank you. Ito. So, ginawa ko na yung mga laundry. Tinutupi ko na lang guys para tingnan natin hanggang sa maabot yung oras na papunta sa church. Tupiin ko na lang para hindi, wala nang gawin si Mrs. Nag-aano mamaya. So, pasensya na. Medyo marumi-rumi yung bahay namin guys. Eh, kasi yung kalat yung mga tinutupi ko. So, ang sistema natin ngayon mamaya, church and then going to buy some CDs for Xbox for Paul. And then afterwards, pick upin natin si Mrs. Yeah, hindi ko alam kung anong plano, pero I'm planning to walk mamaya. Collection na naman ng kalakal natin. Yeah, tara guys. Ito, nandito na kami ni Paul sa simbahan. Ito ka. So we gotta go. See you guys. See you. Hi. Hi. So guys, we just, okay guys, ito. Katatapos lang ng pagsisimba. So, who give you that toys, Paul?
Jackson.
Oh, Jackson. Yeah. Yung kwan, yung friend niya dun sa Niagara noon, guys. So, thank you, thank you. Jackson, thank you so much. Kumusta na kayo dyan? How are you guys? So, yun, Paul is so excited to open the gift for you. What's that?
It's Star. It's
Lululemon? Lolo? Lolo?
No. It's Bitty Pop.
Oh, okay,
Bitty Pop. Star Wars edition.
Okay, so yun guys, so uwi na rin kami. And then si Mrs. kasi dinaanan nung pinsan niya sa trabaho. Kaya pauwi na rin sa bahay. So, ang plano ngayon, pupunta namin yung ano, yung pagbibilhan ng CD doon sa Xbox niya. Yun, para tapos diretso na rin. So, yun. Tara na guys. So, hi guys. So, we buy the CD.
FIFA.
Yeah.
It's FIFA.
So, yun.
It's FIFA and NHL.
Oh, yeah. Yun ang gusto niya eh.
It's 19.
Pagbigyan na lang.
But
At least sa mga cheap lang na <laughs> mga game. Hindi PS5, hindi PS4. Yeah. Okay na yan. Pang ano lang, pang libang sa kanya. Yo, pauwi na kami guys. Pick upin namin si Liam. Yun. So, nandito na kami sa bahay guys. No? So, Kwans, napasama sa amin si Kwan, si Liam. Pinick up namin para may kalaro si Paul. So, ayun. Naglalaro yung dalawa. Sa kwarto yun, nanonood yung dalawa. <laughs> Ayun, yung dalawa. Nanonood ng TV. So, yun guys. So, mamaya, hatid ko na rin siya. And then si Mrs. nagluluto na rin ng adobo para dito na rin kumain si Liam. Kaya sabay, hatid ko na lang mamaya. So far, madilim na kasi guys. Oh. Madilim na. Yeah, tsaka malamig sa labas. Kaya, yun. Thank you so much sa pagsama sa amin guys, mga guys. Mga kabale ko. Thank you, thank you so much. Hanggang sa muli.